Paalala mga kapuso, hinay-hinay lang sa pagkain at pag-inom lalo na ngayong holiday season. Ayon kasi sa mga eksperto, tumataas ang kaso ng mga stroke at heart attack tuwing Kapaskuhan. Balitang hatid ni Lei Alviz.
Bago mag-enjoy ng husto, babala mula sa mga health expert, ang pinakamasayang bahagi ng taon maaari ring maging deadliest. Pagpasok daw kasi ng Nobyembre kapag nagsimula ng lumamig ang panahon, nagsisimula ring dumami ang bilang ng mga kaso ng stroke at heart attack. Nagpatuloy raw ito hanggang Enero. Kalimitan daw ang stroke at heart attack sa pagitan ng alas 4 at alas 8 ng umaga.
Yung pagbaba ng external temperature ang nagko-cause ng tinatawag na vasoconstriction or pagkipot ng ugat ng coronary arteries at ng cerebral arteries, leading to coronary artery disease or heart attack or stroke.
Nakakasama rin daw ang sobrang pagkain ng mga mataba, maalat at matamis na pagkain. Nandiyan pa ang puyatan sa kabi-kabilang Christmas party. Pati ang stress sa traffic at last-minute Christmas shopping.
Enhance ang stress dyan during the holiday season. Kung mapapansin mo, ang Pilipinas ang isa sa pinakamahaba o pinakamahabang holiday season. Kailangan yan, may relaxation time tayo, hindi tayo every night napupuyat halos.
Katunayan, umaakyat daw ng triple ang bilang ng mga stroke at heart attack, lalo pagsapit ng Pasko at Bagong Taon at mga bisperas nito. Partikular na at risk sa stroke at heart attack ang talagang may heart condition na, hypertension, obese, gayon din ang mga naninigarilyo at palainom ng alak. Ang siste pa, marami daw ang nagpapaliban ng pagpa-check up kapag holiday season na. Para matiyak ang masayang kapaskuhang malayo sa sakit, payo ng mga doktor, magpa-check up na bago pa ang holiday season, lalo na kung may iniinda ng karamdaman. Magsuot ng mga panlamig kung kailangan. Iwasan ang mataba at maalat na pagkain. Sa halip, kumain ng mga gulay at prutas. Mag-exercise. Kung meron, regular na uminom ng maintenance medicines. Sa mga prone sa pneumonia at flu, magpabakuna. Iwasan ang pagpupuyat para iwas stress. Kung kailangan mag-Christmas shopping, huwag nang hintayin ang last minute. Payo rin ng DOH para siguradong merry ang Christmas at happy ang New Year.
Make sure that our people don't drink too much and don't smoke too much. As a matter of fact, if they can stop, they should.
Lei Alviz, GMA News.